Isang buntis ang masayang naghihintay sa pagdating ng kanyang anak. Ngunit sa bawat check-up at ultrasound, isa lang ang nakikita. Wala siyang ideya na sa sinapupunan niya, may isa pang nilalang na hindi nakikita ng makina at hindi rin ordinaryong sanggol. Kaya ang tanong, kapag lumabas na sila sa mundo, paano mo malalaman kung alin sa kambal ang hindi tao? Magandang gabi mga kaibigan, ako si Ka Elias. At ngayong gabi, may ikukwento ako na siguradong magpapatayo ng balahibo ninyo at magpapaisip kung gaano nga ba kalalim ang hiwaga ng mundo. Isa itong kwento tungkol sa isang buntis, isang pamilya, at isang sikretong itinago sa sinapupunan. Sa bawat tibok ng puso ng nanay, may dalawang nilalang na sumasabay. Pero iisa lang ang nakikita ng siyensya. Sa isang maliit na bayan sa probinsya ng Quezon, nakatira sina Maricel at Ramon, bagong kasal at masayang naghihintay ng kanilang unang anak. Sa unang buwan pa lang ng pagbubuntis ni Maricel, ramdam na ramdam na niya ang kakaibang bigat sa tiyan niya. Para bang hindi normal para sa limang buwan pa lang na buntis. Isang araw, nagpunta sila sa health center para magpa-check up. Kinabahan si Maricel habang nakahiga sa ultrasound bed. Natahimik ang midwife na nag-operate ng makina. Pagkatapos ng ilang segundo, ngumiti ito at sinabing, "Malusog ang baby mo, iisa lang at mukhang lalaki," sabi ng midwife. Napangiti si Maricel pero may parte ng puso niya na parang nagtatanong. Bakit ganito kabigat ang tiyan ko kung isa lang ang laman? Lumipas ang mga linggo at mas lalo siyang nakakaramdam ng kakaiba. Minsan, parang may humahaplos sa tiyan niya mula sa loob pero iba sa normal na sipa ng sanggol. Mas mahaba, mas banayad, at minsan parang gumuguhit. Isang gabi, habang mahimbing ang tulog ni Ramon, nagising si Maricel dahil ramdam niyang parang may bumubulong sa tenga niya. Mahina pero malinaw. "Mama, huwag kang matakot. Kasama mo lang ako dito." Napatayo siya bigla at hinaplos ang tiyan niya. Hindi niya alam kung imahinasyon lang ba iyon o talagang may narinig siya. Kinabukasan, dumalaw ang nanay ni Maricel, si Aling Pining. Habang pinagmamasdan ang tiyan ng anak, bigla itong napabuntong hininga. May tinanong siya na nagpakilabot kay Maricel. "May nakikita ka bang kakaiba sa panaginip mo? Mga batang hindi mo kilala o mga nilalang na parang bata pero kakaiba ang mata?" Tanong ni Aling Pining. Napatigil si Maricel. Sa totoo lang, ilang beses na niyang napanaginipan na may isang batang babae na nakaputi, nakaupo sa gilid ng kama niya, at nakatingin lang sa kanya. Mapuputi ang mata nito, walang itim, at laging may kasamang ngiti. Sabi ni Aling Pining, "Hindi ko alam kung paano ko sasabihin, pero sa pamilya natin, may kasaysayan ng tinatawag nilang kambal na engkanto. Kapag nangyari iyon, isang sanggol lang ang nakikita ng doktor, pero dalawa ang ipinapanganak. At yung isa, hindi tao." Kinabahan si Maricel. Paano kung totoo ang sinasabi ng nanay niya? At kung totoo nga, paano kung ang kasama ng anak niya sa sinapupunan ay isang nilalang mula sa ibang mundo?
Mga kaibigan, kung gusto niyo pa ng mga kwentong tulad nito na pinaghalo ang alamat, misteryo, at paniniwala, huwag niyong kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at i-share sa mga kaibigan at pamilya niyo. Baka sila mismo may alam na kwento na katulad nito. Ngayon, balik tayo sa ating kwento. Kinagabihan, habang nakahiga si Maricel, hindi niya maiwasang isipin ang sinabi ng nanay niya. Ang salitang kambal na engkanto ay parang paulit-ulit na bumabalik sa isip niya. Sinubukan niyang kumbinsihin ang sarili na baka dala lang ito ng pagod at buntis hormones. Pero parang may malamig na presensya sa kwarto. Sa dulo ng kama, may nakita siyang anino ng isang bata. Hindi gumagalaw, nakatayo lang. Mabilis niyang kinurap ang mata niya at nawala yon. Pinilit niyang matulog ulit pero biglang naramdaman niya na parang may dumuduyan sa tiyan niya, hindi sa paraang kagaya ng normal na sipa ng baby. Para itong may dalawang nilalang sa loob na magkaiba ang kilos. Lumipas ang ilang araw, pumunta sila ulit sa doktor para sa routine check-up. Nang makita ulit sa ultrasound ang sanggol, napansin ng doktor na parang may kaunting static o shadow sa gilid ng imahe. Inadjust ng doktor ang makina pero wala pa ring makita kundi isang sanggol. Sabi ng doktor, wala naman pong problema, malusog ang bata, baka arte lang ng screen. Pero napansin ni Maricel na parang may malamig na hangin sa gilid ng tiyan niya tuwing hinahawakan ng ultrasound probe. Pag-uwi nila, dumaan sila sa palengke para bumili ng pagkain. Habang namimili, may isang matandang manghuhula na biglang lumapit kay Maricel. Hinawakan nito ang tiyan niya at bulong nito, dalawa sila pero isa lang ang sayo. Yung isa, hindi ka dapat tinutulugan. Nagulat si Maricel at nagtaka kung paano nito nalaman. Pero bago pa siya makapagtanong, nawala na sa gitna ng mga tao ang matanda. Para bang hangin lang na dumaan. Pagdating ng gabi, nag-usap sila ni Ramon. Mahal, baka hindi mo ako paniwalaan pero may kakaiba talagang nangyayari, sabi ni Maricel. At habang nagsasalita siya, muling sumulpot sa gilid ng kama ang batang nakaputing nakikita niya sa panaginip. Ngayon, gising siya at malinaw niya itong nakikita. Nakangiti lang ito, parang walang masamang balak, pero malinaw sa mga mata nito na hindi ito normal na bata. Sa sobrang takot, napayakap siya kay Ramon, ngunit parang hindi nito nakikita ang nilalang na tinititigan siya mula sa dilim. Kinabukasan, halos walang tulog si Maricel. Pilit niyang iniisip na baka hallucination lang ang lahat. Pero paano niya ipapaliwanag na paulit-ulit siyang nagigising sa parehong oras, three fifteen ng madaling araw, at laging mailamig na parang galing sa loob ng buto? Isang gabi, habang nanonood sila ni Ramon ng T V sa sala, napansin ni Maricel na parang may bata sa gilid ng pinto, nakasilip. Maliit lang, parang dalawang taong gulang, ngunit mabilis itong naglaho nang lumingon siya. Mahal, may bata ba sa kapitbahay natin na mahilig pumasok dito? Tanong ni Maricel. Umiling si Ramon. Wala, lahat ng kapitbahay natin, malalaki na ang anak. Bakit mo natanong?
Tanong ni Ramon. Hindi na siya sumagot. Ayaw niyang takutin ang asawa, lalo na't alam niyang may trabaho pa ito kinabukasan. Pero sa loob-loob niya, alam niyang hindi iyon guni-guni. Kinabukasan, dumalaw ulit si Aling Pining. May dala siyang maliit na pulang tela at ilang dahon. Sabi niya, ito, ilagay mo sa ilalim ng unan mo. Pamproteksyon sa buntis para hindi lapitan ng mga nilalang. Seryoso ang tono ng boses ni Aling Pining. Habang hawak ang tela, napansin ni Maricel na kumikilos ang tiyan niya. Dalawang malalakas na sipa, magkaibang parte ng tiyan. Isa sa kanan, isa sa kaliwa. Pero paano iyon mangyayari kung iisang sanggol lang ang nakita sa ultrasound? Gabi na naman. Tulog si Ramon. Si Maricel, nakahiga pero gising pa rin. Ramdam niya ang mabigat na presensya sa loob ng kwarto. At doon, sa sulok, muli niyang nakita ang batang babae. Pero ngayon, hindi na ito nakaputi. Nakaitim na bestida na may pulang laso sa buhok. Hindi ito lumapit, pero narinig niya sa isip niya ang tinig nito. Huwag kang matakot. Hindi ako ang kalaban mo. Napahawak siya sa tiyan niya, at sa mismong sandaling iyon, naramdaman niyang tila huminto sa paggalaw ang sanggol na nakikita sa ultrasound. Pero sa kabilang parte ng tiyan niya, may maliliit na kamay na humahaplos, banayad, halos parang humahaplos ng pasasalamat. Kinabukasan, sinubukan niyang magsaliksik sa internet tungkol sa kambal na hindi nakikita sa ultrasound. Lumabas ang ilang kwento mula sa mga forum. May isa roon, galing pa sa Mindoro, tungkol sa isang nanay na nanganak ng kambal pero isa lang ang nakita sa mga check-up. Ang isa, ayon sa matandang kumadrona, ay anak ng engkanto at isinama rin ng iluwal ang sanggol. Habang binabasa niya, parang lalo siyang kinilabutan. Masyadong kahawig ng sitwasyon niya. Pero may isang komento sa ilalim na tumatak sa isip niya. Ang sabi doon, kapag nalaman ng kabilang nilalang na gusto mo itong paalisin, gagawa ito ng paraan para manatili. Sa araw na yon, napansin ni Maricel na mas madalas siyang sinusundan ng malamig na simoy ng hangin. Minsan, kahit sa kusina habang nagluluto, parang may maliit na kamay na humahawak sa laylayan ng duster niya. Isang gabi, habang kumakain silang mag-asawa, bigla na lang tumigil si Ramon at parang may narinig. Nagtanong siya, "Mahal, may narinig ka bang tumatawa na parang bata?" Napatigil si Maricel at napatingin sa kanya. Pareho nilang narinig iyon, mahina pero malinaw, at nagmumula sa direksyon ng tiyan ni Maricel. Pareho silang natahimik ni Ramon. Nagtitigan lang sila, halos walang kumurap. Para bang pareho nilang tinatanong sa isip kung normal lang ba yon o may dapat na silang ikabahala. "Mahal, baka kapitbahay lang natin yon," sabi ni Ramon, pilit na dinadaan sa biro. Pero halata sa boses niya na hindi siya sigurado. Matapos nilang kumain, nagtungo si Maricel sa banyo. Habang nakaupo siya at nakatingin sa sahig, napansin niyang parang may maliit na paa sa ibaba ng pintuan, nakatayo lang.
Maliit, maputla, at nakalabas ang mga daliri ng paa. Napasigaw siya at napaatras, pero nang buksan niya ang pinto, wala nang tao sa labas. Nang gabing iyon, nagpasya si Ramon na matulog ng mahigpit ang hawak sa kamay ng asawa. Pero bandang hating gabi, nagising siya dahil parang may kumikiliti sa paa niya. Nang dumilat siya, wala siyang nakita maliban sa madilim na siluetang nakatayo sa gilid ng kama. Mabilis siyang bumangon at binuksan ang ilaw, pero wala na ito. Kinabukasan, tinawagan ni Maricel ang kaibigan niyang si Liza, na may kilalang albularyo sa kabilang baryo. Pagdating nila doon, tiningnan ng albularyo ang tiyan ni Maricel. Malamig ang palad ng matanda habang hinihipo ang kanan at kaliwang bahagi ng tiyan. Dalawa nga. Pero magkaiba sila. Yung isa, galing sa inyo. Yung isa, galing sa hindi dito, sabi ng albularyo habang nakatingin kay Maricel. Napahigpit ang hawak ni Maricel sa kamay ni Liza. Ano pong ibig niyong sabihin na hindi galing dito? Tanong niya, nanginginig ang boses. Hindi ito anak ng tao. Pero hindi rin siya agad masama. Minsan, sumusulpot sila kapag may dahilan. At kapag isinilang mo sila ng magkasama, may isa sa kanila na mawawala agad sa paningin mo, paliwanag ng albularyo. Bago sila umalis, binigyan sila ng albularyo ng maliit na botelya na may langis. Ipunas mo ito sa tiyan mo tuwing gabi. Hindi para paalisin siya, kundi para malinaw mong makita ang katotohanan, sabi ng matanda. Gabi ulit. Ginawa ni Maricel ang bilin. At doon niya unang naramdaman ang kakaibang pagkakaiba ng kilos sa loob ng tiyan niya. Ang sanggol na nakikita sa ultrasound, malakas at mabilis ang sipa. Pero ang isa, banayad at halos parang nakikipaglaro sa kanya. Sa parehong gabi ring iyon, malinaw niyang narinig mula sa tiyan niya ang maliit na tinig na bumubulong, "Mama, wag mo akong hayaang mawala." Simula nang marinig ni Maricel ang tinig na iyon mula sa tiyan niya, hindi na siya mapakali. Para bang may koneksyon na silang dalawa. Hindi iyon tulad ng simpleng instinct ng isang nanay sa kanyang anak. Ito ay mas malalim, mas personal, at may halong awa. Ngunit sa bawat araw na lumilipas, mas dumadami ang kakaibang nangyayari. Minsan, nagigising si Maricel na parang may malamig na tubig na dumaloy sa balat niya. Minsan naman, natatagpuan niyang bukas ang bintana kahit isinara nila bago matulog. Isang gabi, nakaupo siya sa sala habang si Ramon ay nasa trabaho. Bigla niyang narinig ang tunog ng laruan. Yung lumang rattle na binili nila para sa sanggol, gumagalaw mag-isa. Wala namang hangin at wala ring tao sa paligid. Nang hawakan niya ito, ramdam niya ang init sa hawakan, parang may maliit na kamay na humawak dito bago niya ito nakuha. Sa gitna ng kaba, biglang nagpakita sa harap niya ang batang babae na lagi niyang nakikita sa panaginip. Pero ngayong gising siya, mas malinaw na. Payat, maputla, pero maganda ang mukha. Ang mga mata nito ay kulay abo at parang may kislap na hindi normal sa tao. Hindi ka dapat matakot sa akin. Hindi ako masama, sabi ng bata. Sino ka?
Tanong ni Maricel, nanginginig ang boses. Ako ang kambal ng anak mo. Pero hindi ako kagaya niya. Pinadala ako dito para bantayan siya. At ikaw, sabi ng bata na nakatingin diretso sa mga mata niya. Bago pa makasagot si Maricel, narinig niya ang tunog ng motor ni Ramon sa labas. Nang lumingon siya pabalik sa bata, wala na ito. Kinagabihan, kinausap niya si Ramon tungkol sa lahat ng nangyayari. Hindi na ito nagbiro o nagduda. Maging siya, ramdam na may presensyang kakaiba sa bahay. Kinaumagahan, bumalik sila sa albularyo. Lalong lumalim ang mga kulubot sa noo ng matanda nang marinig ang kwento nila. Ang mga nilalang na tulad ng batang iyon ay tinatawag sa amin na tagapagbantay. Kadalasan, pinapadala sila para protektahan ang isang sanggol na may espesyal na kapalaran. Pero may panganib. Kapag may ibang nilalang na gustong kunin ang sanggol mo, siya ang unang lalaban, paliwanag ng matanda. Pero may isa pang sinabi ang albularyo na mas lalong nagdulot ng kaba kay Maricel. Kapag isinilang mo sila, hindi ka na sigurado kung pareho silang makakabalik sa piling mo. Simula noon, halos hindi na makatulog si Maricel. Hindi dahil sa takot sa batang engkanto, kundi dahil sa takot na mawala ito. Sa kabila ng lahat, naramdaman niyang mahal na mahal niya rin ang ikalawang sanggol, kahit alam niyang hindi ito tao. Hanggang sa dumating ang gabi na bigla siyang sumakit ng matindi ang tiyan. Maaga pa para manganak, pero pakiramdam niya, may gustong mangyari sa loob ng tiyan niya ngayong gabi. At hindi ito normal na pagsilang. Napasigaw si Maricel sa sakit. Para bang may dalawang puwersang nagtutulakan sa loob ng tiyan niya, magkaiba ang direksyon. Isa, parang normal na panganganak, pababa at dahan-dahan. Yung isa, parang pumipilit na kumawala sa ibang daan. Agad siyang tinawagan ni Ramon para dalhin sa ospital. Sa gitna ng biyahe, napansin ni Ramon na nanginginig ang mga kamay ni Maricel, pero hindi sa lamig. Mahal, parang may bumubulong sa akin, sabi ni Maricel. Ano raw? Tanong ni Ramon habang nakatutok sa pagmamaneho. Sabi niya, may susubok kunin kami paglabas ko, pero wag daw akong matakot. Pagdating sa ospital, agad siyang dinala sa delivery room. Habang hinihintay ang doktor, nakapikit si Maricel at paulit-ulit na dinadasal na maging ligtas ang lahat. Pero sa bawat kontraksyon, nakikita niya sa isip niya ang batang babae, nakatayo sa gilid ng kama, hawak ang kamay ng isang nilalang na hindi niya lubos makita ang mukha. Parang may laban na nagaganap sa isang lugar na hindi niya alam. Naririnig niya ang mga yabag, mahihinang iyak, at mga tinig na hindi sa mundong ito. Biglang pumasok ang doktor at sinabing kakailanganin nilang gawin ang lahat para mapabilis ang labor dahil may kakaibang reaksyon ang katawan ni Maricel. Napansin nilang minsan, humihina ang heartbeat ng sanggol na nakikita sa ultrasound, pero pagkatapos ng ilang segundo, bumabalik ito sa normal na tila may tumutulong dito mula sa loob. Habang patuloy ang sakit, muling sumulpot sa paningin niya ang batang babae. Mama, tatapusin ko na ang bantay ko. Paglabas namin, huwag kang pumili kung sino ang dapat maiwan.
Hayaan mo kaming magdesisyon," sabi ng bata na may malungkot na ngiti. Nang sandaling iyon, napagtanto ni Maricel na baka hindi na niya makita ang batang ito kapag natapos ang lahat. Kahit hindi tao, ramdam niyang isa rin itong anak para sa kanya. Lalo siyang napaiyak nang biglang lumakas ang sipa ng sanggol sa kaliwa ng tiyan niya, kasabay ng banayad na haplos mula sa kabila. Magkasabay, parang nagpapaalam. Mabilis ang tibok ng puso ni Maricel habang dinadala siya sa delivery room. Sa bawat hakbang ng mga nurse, naririnig niya ang tunog ng gulong ng kama sa sahig at ang mahina ngunit mabilis na paghinga niya. Sa gilid ng mata niya, parang may dumadaan na anino sa koridor. Pagdating sa loob, agad siyang sinabihan ng doktor na maghanda. Pero habang inaayos ang equipment, naramdaman niyang tila may malamig na kamay na humawak sa kanyang braso. Paglingon niya, walang tao. Pero sa loob ng isip niya, narinig niya ang boses na matagal nang nagpapakita sa kanya. "Mama, dumating na siya. Naghihintay lang sa labas." Pinilit niyang huwag magpanik. Ramdam niya na hindi lang ito simpleng panganganak. Ito ay laban para sa isa sa mga anak niya. Nasa tabi niya si Ramon, pawis na pawis, hawak ang kamay niya na para bang siya na ang manganganak sa kaba. "Mahal, tignan mo ako, kaya mo to," sabi ni Ramon. Pero sa likod ng mga salitang iyon, ramdam ni Maricel na may takot din si Ramon. Nagsimula na ang contractions. Sa bawat pag-iri, may kakaibang sensasyon. Hindi lang basta sakit, kundi parang may kumakapit sa loob at may humihila papalayo. Para bang dalawang puwersa ang naglalaban para sa isang katawan. Biglang nag-flicker ang ilaw sa delivery room. Napatingin ang mga nurse sa isa't isa, halatang nagtataka. Pero ang doktor, tuloy lang sa utos. "Push, Maricel, push!" Sa mismong sandaling iyon, parang bumagal ang oras. Sa harap niya, unti-unting bumukas ang isang parang manipis na ulap at mula roon, nakita niya ang dalawang nilalang. Sa kanan, ang batang babae na ilang linggo na niyang nakikita sa kanyang mga panaginip, suot ang parehong puting bestida, hawak ang isang maliit na ilaw na kumikislap. Sa kaliwa, isang nilalang na mahaba ang mga braso, baluktot ang katawan, at tila nagmamadaling sumungkit ng kung ano mula sa tiyan niya. Narinig niya ang batang babae. "Mama, makinig ka. Paglabas namin, kailangan kong umalis para hindi niya makuha ang kapatid ko. Pero huwag kang matakot kasi hindi ako mawawala sa inyo." Lalong bumilis ang tibok ng puso ni Maricel. Ayaw niyang mawala ang batang ito kahit alam niyang hindi ito tao. Sa paningin niya, parang kapatid na rin ito ng sanggol sa loob ng tiyan niya. Lumakas ang sakit. Umiyak si Maricel habang umiiri, at sa bawat paghinga niya, nararamdaman niya ang presensya ng batang babae na parang hinaharangan ang nilalang sa kaliwa. May narinig siyang malalim na growl pero hindi galing sa mundo ng tao. Sa huling pag-iri, isang malakas na iyak ng sanggol ang pumuno sa kwarto. Lahat ng tao sa loob parang nabunutan ng tinik.
Malusog ang sanggol. Pero sabay sa iyak na yon, naramdaman ni Maricel na may malamig na hangin na dumaan sa mukha niya. Sa gilid ng kama, nakita niya ang batang babae, ngayon ay nakangiti at hindi na maputla. Mama, ligtas na siya. Salamat. Sa bawat tibok ng puso mo, nandyan pa rin ako. At sa isang iglap, naglaho ito. Walang iniwang bakas, pero naiwan sa puso ni Maricel ang hindi malilimutang koneksyon. Makaraan ng ilang linggo, habang natutulog ang anak nila sa duyan, minsan ay nakikita ni Maricel na parang may maliit na kamay na humahaplos sa buhok nito. Wala siyang nakikitang katawan, pero ramdam niya ang presensya. At sa tuwing may malamig na hangin na dumarampi sa kanyang pisngi sa gabi, alam niyang nandyan pa rin ang kanyang pangalawang anak, hindi bilang tao, kundi bilang tagapagbantay. At iyon ang sikreto na hindi na niya ikukwento kahit kanino, maliban sa mga taong handang makinig at maniwala. Isang gabi, halos tatlong buwan matapos manganak si Maricel, dumaan siya sa kwarto ng kanyang anak para silipin ito bago matulog. Tahimik ang paligid, tanging tunog ng electric fan at huni ng kuliglig sa labas ang maririnig. Lumapit siya sa duyan at ngumiti, nakitang mahimbing ang tulog ng kanyang anak. Pero sa tabi ng duyan, sa gilid ng dingding kung saan tama ang liwanag ng buwan, may nakita siyang mahinang anino. Isang maliit na anino ng batang babae, nakaupo at parang nagbabantay. Napangiti si Maricel, alam niyang siya yon. Ang kakambal na hindi nakuhanan sa ultrasound. Pero bago siya lumabas ng kwarto, may narinig siyang bulong. Hindi ito galing sa batang babae, kundi mula sa dilim sa kabilang dulo ng kwarto. Boses na malalim, malamig at puno ng galit. Hindi pa tapos ito. Biglang lumakas ang hangin mula sa bintana at namatay ang ilaw ng electric fan. Napalingon siya sa duyan, pero wala na ang anino ng batang babae. Ang sanggol, tulog pa rin pero bahagyang nakakunot ang noo na para bang nananaginip ng hindi maganda. Sa sandaling yon, alam ni Maricel na hindi pa tapos ang laban. At sa susunod na pagkakataon, baka mas mahirap na itong talunin. Kaya gabi-gabi, bago siya matulog, lagi niyang pinapanalangin na sana, kapag bumalik ang nilalang na yon, nandyan pa rin ang batang babae para magbantay. At ikaw, kung ikaw ang nasa sitwasyon ni Maricel, anong kaya mong gawin para protektahan ang anak mo kung ang kalaban ay hindi mo nakikita, at ang kakampi mo ay hindi mo mahahawakan? Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag mong kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-share sa mga taong mahilig din sa misteryo. Dahil dito sa Ka Elias, hindi lang tayo nagkukwento, binubuksan din natin ang pintuan sa mga bagay na ayaw ng karamihan pag-usapan. Kung totoo ang sinasabi nila na may mga kakambal tayong hindi tao, baka mas marami pa sa atin ang may mga bantay na hindi natin nakikita. At kung minsan, hindi lang sila basta bantay, kundi sila rin ang pumipigil sa mas malalim na kadiliman. Kaya maghanda ka. Dahil sa susunod na kwento natin, baka mas lalo mong maintindihan kung bakit may mga gabi na hindi ka dapat tumingin sa madilim na sulok ng kwarto mo.
Ako si Ka Elias at ito ang mga alamat, misteryo at paniniwala ng ating bayan. Hanggang sa susunod, mag-ingat ka.